Bo. Bo.
Oy.
Te, unsa luto ng tinigang?
Ah, dali lang gidam. Dili lang naton kayo ko dam ha. Happy kihon kaayo kay busy pa ang yayo. Dali lang. Dali lang. Ano, gutom na kayo? Ayo lang kumauyi.
<laughs> Wala man ganun mangutana lang gani ko do. Unsa man?
Dili man kay kuan man ka. Gikan ka sa taas pag naog nimo diretso. Kuan re, luto na. Dali lang ang yayo. Dili lang kayo pikihang yayo. Isa lang yayo. Kung gusto ka nga malihok dayon dali dali dugangi ko. Dugangi. Duha duha may pasulduhe. Duha may mo ang katabang ba.
Te, unsa na imong giluto aw?
Kanon pa ni dam, dali lang gid kayo. Dali lang gid kayo, gutom na gid kayo, gadaguok ng tiyan.
Wala pa nga luto sudan?
Dali lang gani, relax lang gani. Apikihon, dili ko kayo apikiha. Biyaan ta ka diri karon mga pasmo ka. Ano ma? Ayaw ko ka na ha.
Suibo di madam madam do unsa man ka oy.
Sobra pa man ka sa Madam Rose kay kabalo man ko nga. O tanawa pag naog nimo diretso ingon rib. Bo, ang kuan na, luto na.
Oh.
Sige lang kayo karan ta kadaan. Pag bugnaw na, automatic tawgon ta ka. Sige na. Kuan na nito. Sige na. Electric pan dito, pag electric pan dito. Natubang gid sa imo ha. Ginutan bay ka sila mo? Sige na. Sige na ba? I-plaster mo yung electric pan dito.
Unsa naman na abot-abot naman ka sa kwan mo nga namangkot na ako kung naluto na. Do.
Sige, amo naman na ang pagtanaw mo sa kuwaros. Mo naman ko nimo yayo rin balayan eh.
Pilingon kayo.
Tagalihok, tagalihok, bo, bo.
Wala, pilingon kayo.
Kuan bo, amo ni bo. Di na pwede nga ikaw na pod.
Karon na lang gani katigang.
Butang ta daw eh, lugar to eh, butang ta daw sa lugar nga ikaw na pod ang dire.
Pilingon gid
Kag ako pag abot ko ditso na lang ko. Cross luto na, hukad na.
Hala.
Unsa man sa pamatyag mo, nami man? Sa naman taon, Ros? Una-una abana ko nimo.
Hala.
Ah, dili ko nimo yayo.
Bana man ta ka doy, gugma ta ka nga bana bay.
Ligugma lagi. Kung mahatag imong gusto.
Hala.
Pero kung dili, buto-buto.
<laughs>
Kalipay ka na sa Rosme.
Alangan di malipay kay karon ka lang kay katigang do na <laughs> sa pilingon ka na.
Karon,
Karon lang gani ka katigang.
Ako gani, may gani kay nakatigang ko karon, ikaw wala gi ka agil tigang. Di ba? Ako may pagani kay may karon pa ko. Ikaw, wa kay ugma. Ah, di ba? Sige na, sige na, pag electric pan tigduha ang electric pan gamita.
Hala.
Kay may gangan ka. Oh. Sintan ka karon igangon ka dito karon, sige na, igda igda dito electric pan duha ba? Para concentrate ki kayo ba?
Hala.
May swerte tigduha pa kung nimo ang kulitan na isa diri ka ana. Isa naman. Di komportable duha duha. Pwede lang man japon nga isa lang unta.
Nangabot-abot man kasi dindiin mo.
Sige na lang ka tayo Ros. Ako talaga karon.
Nga ako nangutana lang gani ko do na.
Sige na, sige kapag kuan disturbo din sa kuwa karon dili ka dali og luto og sudan ang imong yayo.
Hala.
Ano kay ka makakaon karon? Hapit na law na.
Oh.
Sige na, lakaw na. Atras lang. Wala na ko kanahin sa imo, ha.
Hala.
Kumapulaan ako ti.
Ala, pili Ala, kamay.
Amo ang pagbiya eh.
Biya maya. Tika tika.
Unsa di ay biyaan ta ka karon dayon?
Aba.
Ayaw ba? Pamukan mo.